Stephanie, ano bang reklamo mo kay Warren?
Alam ng pamilya ko kung ano yung estado niya, ng pagkatao niya. Bakla siya dati.
Bago pa tayo noon ikasal, sinabihan ka na noon, alam mo na yon.
Alam na ano?
Malambot nga po ako.
Stephanie, ikaw ba'y nagdadalang tao ngayon?
Opo.
Ilang buwan?
Sige po.
8.
Oh.
Manganganak ka na. Ang ama ba nito ay si Warren? Hindi.
Kaya, kasi matagal na kami hiwalay niyan eh.
Oh, so hindi. Okay. Warren, anong gusto mo mangyari ngayon?
Kaso po, walang
Oh.
Hindi ko wala.
magbabago.
Warren, ilang taon ka na ba?
37.
Yung asawa mo, ilang taon?
35.
Gaano katagal na kayong kasal?
Magpo-40 na dapat ngayon. Pero nung umalis siya, 12 years na kami.
May mga anak kayo? Ilan?
Apat po. Pinag-away lang namin yung mga maliliit na bagay lang. Kunwari, sabi niya, hindi ko daw siya tinutulungan sa online business niya. Pero ako lagi ang gumagawa nun, attorney, kahit pumapasok ako dito sa Quezon City.
May trabaho ka.
Opo, opo.
May trabaho ka.
Opo.
Okay.
Pag Sunday, ako pa rin nagdi-deliver ng mga orders.
So, oh. Oo. Siya nagla-live selling.
Opo, opo.
Anong mga nila-live selling niya?
Ano po, mga kapis parol.
Rin lang sa, inaangkat rin lang.
Inaangkat lang din po. Opo.
Oh.
Tapos dumating yung May, sabi niya mag-ano na lang daw kami, co-parenting sa mga bata.
Aba. Naku.
Pero daw, tuloy pa rin, magsasama pa rin kami sa bahay.
Oh.
Yun yung sinasabi niya.
Magsasama kayo sa bahay pero hindi kayo magsisiping.
Mm.
Yan ang ibig sabihin nun.
Yun siguro pagkakaintindi niya.
Okay.
Tapos, sabi ko, bakit may iba na ba? Sabi niya, wala daw. Tapos, nung di, okay lang, uwi pa rin ako sa bahay.
May, Mayo ito.
Mm.
Oh, nahuli mo na.
March pala, March. Kasi April ko siya nahuli.
March yun. April mo nahuli.
Opo, April.
Paano mo nahuli?
Kasi po, nung nagdududa po ako sa kanya kasi yung cellphone niya lagi na niyang dinadala sa CR.
Hmm.
Mm.
Ah.
At tinanong ko sa mga bata kung ano po yung password.
Hmm.
Yung sinabi yung birthday po ng bunso namin.
Mm.
Tapos di yun na, nabuksan ko nga. May nakita ko nung message. Good morning, love. Ito po.
Ayan. Ayan, good morning, love. Love, ako din, miss na kita.
O, yan.
Love, pasend ako ng balance kung <clears throat> pwede kasi may parating akong materyales.
Ano kasi namin yan, attorney, yung supplier. Opo.
Supplier nyo si Love.
Opo. Sinurprise visit ko siya nung nito lang, July 13, 2025.
Tapos,
Kaya nakita ko malaki na yung tiyan niya. Kasi hindi niya sinabi na lumipat na naman sila ng bahay.
ay sus Mariosep.
Tapos sinanap ko yung mga bata. Ayun, nakita ko nga na nagsasama na silang dalawa, nandun yung lalaki.
Stephanie, magandang hapon sa'yo. Ano ba itong kaganapan na ito? Iniwan mo na ang pamilya mo?
Ma'am, masasabi niyo kung iniwan ko ang pamilya ko kung wala sa akin sa poder ko yung mga anak ko. Ganun ano.
Nasaan ba ang mga bata?
Nasa kanya po.
Lahat?
Opo.
Sa akin po.
Kasama niya yung lalaki.
At saka yung kasinungalingan niyang inaano, tinatago ko yung mga bata.
Oh.
Wini-welcome siya ng pamilya ko. Doon nga siya natutulog sa compound sa side ko. Paano niya masabing hindi niya ano, binibigay sa kanya yung mga bata?
Hindi ba nga sabi mo wag na akong pumunta? Sabi mo kay mama, "Ma'am, bakit pinapayagan mo pa si Warren dito pumunta? Kaya nga pumunta ako dyan sa bahay eh.
O,
Sa bahay niyo na bagong nilipatan eh."
ano?
Paano hindi na ano?
Di ba pinagbabawalan mo na nga ako doon? Sabi mo kay mama na bakit daw pinapayagan pa ako pumunta sa bahay?
Hindi mo naman ba yun, di ba? Nag-set na tayo ng boundaries. Ang pag-uusap natin sa mga bata na lang.
Oh. Ikaw nga yung umaano eh. Sumisira sa usapan na, ikaw lang naman yung gumagawa ng usapan na yan eh.
Bago ka pumunta dyan,
Tapos pag hinihiram ko yung mga bata, nag-aaway pa tayo para lang ipadala mo yung bata. Tapos pag nasa bahay yung bata kina mama, tawag ka ng tawag, pinapauwi mo na.
paano para ipadala? Sige nga, kasama mo yan sa New Year yung mga bata. Hindi ko kasama sa mga New Year yung mga bata.
Oh.
Stephanie, ano bang reklamo mo kay Warren?
Alam ng pamilya ko kung ano yung estado niya, ng pagkatao niya. Na bakla sa dati. Kasi hindi ko na kanyan mga ano.
Tinatawag kasi ako ng mama ko na bakla. Ngayon, nung namanhikan kami, sinabi sa kanya nung doon sa pamamanhikan, doon sa tatay niya na, yung anak ko bakla to ha, sinabi.
Ah.
Ang sabi ni Papa, okay lang yan. Sabi niya, basta panagutan niya yung anak ko.
Hindi ko yan, hindi ko sinabi.
Sa 12 anyos nyo na pagsasama, nakitaan mo ba ng kakaibang kilos si Warren para magduda ka sa kanyang sexuality? Oh.
Pangalawa pong anak po namin, pag bubuntis ako, pumunta kami dun sa bahay ng kapatid niya.
Mm. Mm.
Ngayon, sabi sa akin, ikaw ba, kilala mo na ba yung asawa mo? Formal ba yan nung nag-ano?
Bago pa tayo nun ikasal, sinabihan ka na noon, alam mo na yon.
Sabi ko, hindi ko alam.
Alam na ano?
Yun nga, yung sinasabi ko nga, attorney, na nung bata pa nga ako, malambot nga po ako, tapos tinatawag ko ng mama ko na bading.
Eh ngayon, malambot ka ba? Hindi.
Hindi po. Tapos ngayon, yung 12 years na yon, ngayon lang
Oh.
Alam ng mga katrabaho mo, lahat ng katrabaho mo.
siya nag-ano, nung nalaman na may ano siya, na may kabit.
Okay.
Gumawa siya ng mga paraan para maano ako, mayroon siya pangontra.
Stephanie, <clears throat> gaano katagal na kayo at nitong si Supplier Lab?
Yung mga inaano mo, patunayan mo kasi ako marami akong ebidensya sa'yo.
Wala akong ano sa ano, kasi kumbaga, hindi ko alam anong pinunta niya para sa wala ko.
Oo. Kasi lahat ng sinasabi mo, puro lang kasi nungalingan, wala yung katotohanan.
Ang linaw-linaw ng co-parenting natin.
Dapat pag nagsasabi ka, mayroon kang supporting documents. Hindi yung laway-laway lang, hindi yan tatanggapin.
Stephanie, ikaw ba yung nagdadalang tao ngayon?
Oo.
Ilang buwan?
Sige po.
8.
Oh.
Manganganak ka na. Ang ama ba nito ay si Warren? Hindi.
Kaya, kasi matagal na kami walay niyan eh.
Oh, so hindi.
Oh.
Okay. Warren, anong gusto mo mangyari ngayon?
Kaso po, walang magbabago.
Oh. Stephanie, kasal kayo ni Warren.
Yes po.
Nabuntis ka at buntis ka ng ibang lalaki. That is more than enough reason to establish a scandalous relationship for adultery. And that is a criminal case.
Pag alis mo, ang dami nating utang. O, sino ang nagbayad doon? Ako lang nagbabayad doon mag-isa. Yung company loan natin na umabot ng 60 plus.
Patingin nga, ano ba yung mga dala mo? Oh.
Kasi na-hospital po yung anak namin.
Oh.
Halos umabot kami ng 60 plus sa ano.
Ikaw ang nagbayad niyan.
Opo, sa ano, sa company namin.
Okay.
Tapos may mga SS loan pa kami. Ako din nagbabayad nun.
Oh.
Tapos nagsusuporta pa ako sa mga bata. Hindi ako nagrereklamo.
Oh.
Ngayon na pa ako nagreklamo kasi ayan, punong-puno na.
Yun lang <clears throat> bata kasi na 4 years old, medyo kailangan talaga natin establish na dapat mapunta sa'yo. Kasi ang natural kasi at ang default na pagka below 7 years old ang bata ay mapupunta sa ina.
Opo.
Pwede na lang kung mapatunayan na hindi karapat-dapat ipagpatuloy ng isang ina ang pagiging ina niya doon sa mga batang yon.
Opo.
Stephanie, ano pa ang hinanap mo? Ano ba ang kulang?
Bata.
Nag-asawa kami niyan, ganito. Minimum yung sahod niya.
Oh.
Ah, hindi niya na po provide na ano, kasi nga, hanggang sa nagdagdag yung anak namin, tinutulungan kami, pati yung sa side ko.
Napakababaw lang dahilan mo. Bakit daw siya, attorney, tutulong? Dapat ako lang daw nagpo-provide mag-isa. Yun yung dinidikdik niya.
Ay, hindi naman.
Mayaman daw kasi yan, attorney, kaya may sariling negosyo eh.
Hmm.
Ako maging mayaman.
O, di ba eh, pinagmamalikan mo may sariling negosyo yan?
Eh, dalawa silang kakasuhan mo eh. Silang dalawa.
Opo, silang dalawa nga po.
Di ba?
Gusto ko silang makulong dalawa.
Eh, pero baka naman kung hihingi ng tawad ito si Stephanie sa'yo, para lang sa mga bata, ano?
Hindi na, attorney. Kinausap ko siya, sabi ko kukunin ko yung mga bata.
Kumbaga yung
Ayaw niya talaga. Ang inaano ko lang naman, kaya gusto ko kunin yung mga bata kasi nga kasama nila yung stepfather nila. Eh, babae
Eh, hindi stepfather muna kasi wala naman.
yung ano eh, yung bunso.
Yung bunso.
Yun yung inaano ko.
Oo.
Tapos tinanong ko yung bunso, sabi ko saan ka natutulog?
Ay.
Katabi daw niya yung daddy niya. Daddy kasi pinapatawag niya doon sa bata.
Oh.
Rio, first step natin dito, ako, I would like to go to a social worker.
Mm. Yes po.
Ha? Kasi may mga bata kasi eh. Assessment, counseling, of course, kasama na doon ano, yung pag-evaluate doon sa sitwasyon ng mga bata para pag nagkaso na si Warren, diretso na. Meron ka ng home assessment, yung gano'n. Kasama na pati yung 4 years old.
Yes, opo. Para ko
Yung mga conditions, of course, the sexuality, ano, is a ground, no, for declaration of nullity.
Opo.
Depende kung alam na ba niya before pero hindi niya sineryoso.
Hindi. Mhm.
Meron bang katibayan na ganun talaga, if at all true? Okay? So, ibang usapan pa yon.
Opo.
Pero ang pinaka-glaring dito, Rio, is Stephanie, iniwan mo ang asawa mo, kinuha mo ang mga bata, nakikisama ka sa ibang lalaki na hindi mo asawa at nakikita ng mga anak mo.
Ta mo asawa.
Paano natin pinapaliwanag yun? Anong klaseng values ang pinaparating natin or tinuturo natin?
Mhm.
Again, without being judgmental, let's just go by the facts. Buntis, hindi sa'yo, kasuhan.
Opo.
<chuckles>
Stephanie, wala na bang chance para ano kaya? Stephanie, Warren, kung mag-usap kaya kayo, di ba?
Hmm.
At Attorney, kasi yung case niya kasi nabuntis siya.
Ano, ma'am?
Okay.
Wala nang ano sa akin. Pero kung, kasi kinausap ko siya bago yan.
So, ano nga na talaga? Mm.
Sabi ko, kakalimutan ko yung lahat. Kausap namin, kasama namin yung parents niya.
Mm.
Yung both parents niya.
Alam mo kung bakit, sabi mo yan kasi ayaw mo
Sabi ko, kakalimutan ko yung lahat, yung mga nangyari.
Dahil mahal mo pa?
mabulgar yung ano ko.
Hindi, para lang sa mga bata, sabi magsasama tayo.
Hindi ko yun, kasi ano yan, dahil kailangan niya ako sa
Kasi hindi pa siya buntis nun eh. Eh ngayon, nabuntis na eh.
So, hindi na.
ano niya, sa
Oo, hindi na. Kasi may involved ng bata eh.
Okay. Okay.
Sa akin, good luck na lang. Siguro may makakuha kayo ng matibay na ano, yung maanong abogado.
Okay.
Kung ano yung kakahinatnan nitong kaso natin. Sana maging masaya na lang tayo kung ano yung pupuntahan nito.
At sana maging maayos ang mga bata. Kasi hindi biro ito, ha? Hindi ito biro.
Yes, sir, schedule natin yan at masamahan namin kayo patungo dito sa MSWDO ng Florida Blanca kay Ma'am Jennifer Montemayor and Ma'am Stephanie. Kami po ay umaasa na kayo po ay makikipag-coordinate sa amin, lalo na kung tungkol sa mga bata, para ito po ay ma-assess din natin.
Opo.